So mga kasiman, good morning. Mayroon, uh, mayroon na naman natamaan si Tarok Vlog, no? Ah, so uh, sobrang dami na naman daw ng karpa, no? Lagyan natin ng lambat. Tapos kinikiliti ng konti, no? Para maano sa lambat. Eh, umaw, yara. Tao karpa bila tibak ya. Na ya. Wow, tik ya. Damo gli. Wow, ara dayon. Wow, nagaw lang. Kasi umakyat sila mga kasiman kasi mayroon ano diyan. Ah, uh, nasa kwan ah. Oo, oh, ay mga kasiman oh. On. Laki ng natamaan ni ano ni Tarok Vlog. Ayan. So abangan natin eh, si Francis Moke, ayan oh. So may natamaan ka.
Oh, ito naman.
Aran man.
Way parehas.
Diba? Si Binto wala pa kuha aw.
Eh, inano na pre nga mo iantap eh. Ikaw gid lang amon nga pangbato.
Kung ko kagway kakwa. Ara naman baw.
Oh, ito naman oh, ba.
Uh, malaki na naman na karpa.
Wow, ang laki. Uh.
Oh.
Pwerte.
Uy, tigdag-dag ko ba? Naiya. Oh. Pati na gid ko ah. So lalaki oh, at pag ba? Uy, tik ya. Damo ba? Lag ko ba? Sus. Isang sako na naman to mamaya. Sus, ang dami mga kasiman. Ay, tikara naman, sus. Ang uh, pispan pala to, yung sinisid natin, no? Pispan. Oh, so, da daming laman ng pispan natin. So, pinasisid ng may-ari, no? Kasi gusto niya nang harbisin yung pispan, no? Naman. Huh! Damo! Ang dami na natin kuha mga kasiman. Lasal sabi kas. Kas, oh, so, so uh, sobrang dami na ng laman ng pispan dito mga kasiman. Ayun, oh. Siguro mga hindi na bababa sampung kilo yan.